Idol. Sayang kala ano saging nabulok. Oh. Dami.
Dapat inano to eh.
Kamatis pa. Dami oh.
Saan ba yung makakain?
Sayang. Na overripe do sa barkong na sadsad sa Solid Harmony. Ito, pwede pa naman to. Tingin nga tayo dito ng makakuha pa tayo ng pwede pa. Doon sa dulo. Oh. Kuha tayo ng ano ba ba? Ay, wala na rin to mga idol. Pamigay ko sana sa kapitbahay ba. Wala na, bulok na rin. Maganda na lang tong ano, cake. Wala na rin, oh. Wala na eh. Makakuha pa ng... Ay, wala na. Nabibitawan na yung ano, tangkay. Yung kamatis, ayun, may mga matigas dyan dong. Ayun, oh. Sayang, busy kamatis.
Wala, wala ka na plastic dong? Wala na.
Wala na eh.